Sa halagang 11,998, pwede ka na magkaroon ng bahay dito sa Westwind at Lancaster New City. Ngayon, makikita natin ang kanilang mga development at ang kanilang mga offer sa mga future investor at sa mga future na gustong bumili ng kanilang condominium unit na house feel.
Welcome dito sa Westwind at Lancaster New City. At ngayon, tingnan natin yung master plan ng Westwind. Ito ay nasa 13-hectare property at merong 23 buildings dito. Low rise and low density. At ang maganda rito, ito yung tinatawag nating very unique na condo vision concept. Anong ibig sabihin ng condo vision? Meron tayong luxury and comfort of living in a condominium, pero we can enjoy the relaxing spaciousness of subdivision life. Pagpasok natin dito sa ating one-bedroom area, ang unang papasok dito, syempre makita natin itong napakaganda nating kitchen area natin na meron siyang two-burner induction stove, meron siyang exhaust system, parang di mangamoy dito sa unit natin. At makikita nyo sa area na to, nandito yung cozy na dining area. And of course, dapat spacious din ang ating living space. At makikita nyo pa rin sa area na to ang ating very relaxing at comfortable bedroom. Kasya dito ang queen size bed. At syempre, meron ka pang space para sa iyong mga cabinets at mga utilities. At syempre, meron din tayong bathroom. At kung makita nyo sa mga bathroom design natin ngayon, talagang very modern ang design niya. At napaka-aesthetic nito sa loob ng bahay. Pupunta naman tayo dito sa ating two-bedroom unit. Ito ay 36 square meter space. Kitang-kita nyo naman, sa sala pa lang. Itong nakaset up ngayon dito ay good for 5 persons. At syempre, meron din tayong dining area na napaka-spacious. First, meron din kayong kitchen na may induction stove. Merong refrigerator, may microwave. At syempre, kitang-kita nyo naman ang napakagandang kids room. Dito ang study area ng inyong anak. Pupunta naman tayo dito sa ating master's bedroom. Again, kasya dito ang isang queen size bed. Of course, nandito na rin ang inyong mga cabinets at fixtures. Kasya na rin dito ang inyong mga utilities. So ano pang hinihintay ninyo? Mag-invest na at bumili ng unit dito sa Westwind at Lancaster New City.
What makes Westwind at New Lancaster City very unique?
Yung comfort mo sa loob ng iyong condominium, yung luxury na feeling mo na nakatira ka sa condominium, hindi ka parang nakakulong katulad ng ibang mga condominium sa Metro Manila. Na paglabas mo, kalsada na, paglabas mo, medyo polluted na.
Correct.
Dito sa Lancaster New City, dito sa Westwind, paglabas mo, subdivision, so nature-inspired, maraming puno, mas malawak yung mga open spaces. Kaya parang ang sarap ng pakiramdam, pero luxurious ang loob ng condominium mo.
Why is that ang Westwind at New Lancaster City is magtatayo dito ng condominium pero ang feel niya like traditional na bahay?
Maraming gusto na ngayon ng condominium, lalo na yung ating mga OFWs na sanay sa kanilang pinagtatrabuhan abroad, ating mga Gen Zs, mga millennials ngayon na gusto nila yung lock and go o yung plug and play na lifestyle.
Right. Oo. Oo. Oo.
Pero ang mahal na sa Metro Manila. So ang pinakamagandang location ngayon, yung Cavite dahil accessible sa Metro Manila, pero mura pang condominium.
Right. Nasabi mo yung mura kasi kanina nabanggit natin yung 11,988 Pesos.
Yes.
Pagka ikaw ay member ng Pag-ibig, ay pwede ka na magkaroon ng bahay.
Yes.
Sa iba pa ninyong mga packages, no? Ano pa yung mga pwede na pagpilian ng mga options? Doon naman sa may mga kapabilidad pa.
So sabi nga nila, depende sa taste, depende sa need, depende sa budget. Meron tayong studio para dun sa mga medyo budgeted. Meron tayong one bedroom at meron tayong two bedroom para sa mga starting families.
And you're talking about kanina, spaciousness, di ba? Kumbaga, yung living niya is para kang may house and lot talaga. Gaano kalaki ang square meter ng studio unit ninyo?
Yung studio natin, nagsisimula tayo sa 26 square meters.
Kasi yung sa Metro Manila, usually mga 18 lang, di ba?
Yes, yun ang maganda rito sa atin.
Oo, oo.
So kaya nating palakihin kasi siyempre mas mura pa dito.
Right.
28 to 30 yung ating one bedroom, tapos 36 square meters naman yung ating two bedroom.
One bedroom.
Kaya talagang practical para sa ating mga home buyers.
Ayan, so makikita nyo ngayon ang itsura ng kanilang mga model unit para naman ma-envision ninyo kapag kayo ay lumipat na kung anong po pwedeng style at design ng inyong mga units dito sa Westwind at Lancaster New City. Pero Boss Billy, ngayon matanong ko lang sa'yo, no? Sa mga kababayan naman nating OFW, why would they choose to live in Cavite City?
Yung condo naman, accepted na lifestyle sa kanila. Yung mga kaibigan natin, halimbawa sa Dubai, sa Singapore, nakatira sila sa mga flat doon.
Yes. Correct.
Napaka-convenient ng kanilang lifestyle, lalo na kung busy sila, lalo na yan.
Correct.
Umuwi lang dito para bumisita sa kanilang pamilya, tapos aalis na uli.
Oo.
Gusto nila yung Cavite, lalo na malapit tayo sa airport.
Oh, okay. So from here, gaano lang kalayo ang airport?
There's a few minutes using the new NAIAX na expressway para pagpunta sa airport. So papunta pabalik, ang dali nila lang mapuntahan.
Oo, kaysa mag-QC ka, no?
Yes.
So, from QC to airport, 2 oras yun kapag ka na-traffic ka. Napakaganda, especially sa mga kababayan nating OFW na dito na manirahan sa Cavite. And it's a developing city, no?
Developing city, kaya pagdating sa amenities, madami dito sa loob ng Lancaster New City na talagang pinrepare natin para sa kanila. And at the same time, yung surrounding area ngayon, yung nakikita mo sa Metro Manila ngayon, nandito na with the big developers coming over, na kahit ibang developers yun, pero magiging advantage ng mga residents and at the same time, investors natin dito sa Westwind Condominium.
Correct. May lumabas na pag-aaral kasi ngayon na oversupply na ang condominium unit sa Metro Manila. Ito ay inilathala ng isang publication. Why is that they have to consider pa rin investing in Cavite City
May oversupply tayo ng condominium sa Metro Manila.
sa Metro Manila?
So, ibig sabihin, nabakante o kaya naging oversupply at ang sinasabi nila daw in the next 3 years, ay mahal na masyado.
Congested na eh. Yes. Correct.
So, tamang-tama dito sa Westwind at Lancaster New City, in 3 years time yung turnover natin, yung binili nilang mura ngayon dito sa Westwind, doble na rin yung presyo, 3 to 5 years from now.
Actually, yun yung mga tinuturo ko nga eh. Kung gusto mo mag-invest talaga sa real estate, huwag kang mag-i-invest dun sa fully developed na.
Yes.
Mag-invest ka dun sa about to develop city or location. Doon pa lang mag-uumpisa, tumaas talaga ang price niyan. And since maraming nag-iisip, especially sa mga nanonood na to na talagang bumili na ng condominium ngayon, Maganda bang mag-invest sa condominium?
Yun, ina-excite nga kami rito sa Westwind dahil 3 to 5 years from now, jackpot yung mga investors natin dito. Kasi mura, at the same time, yung location niya, at saka amenities at accessibility, tapos yung presyong pre-selling price or introductory price, yun ang hinahanap natin for the very good appreciation value.
O paano? Correct. Correct. So yan, kung gusto ninyong kumita yung pera ninyo, i-consider ninyo investing here at Westwind at Lancaster New City dahil again, it's a pre-selling, no?
Yes.
Yung mga units nila at alam naman natin pag pre-selling, of course, mababa ninyo ito mabibili. And this is the fastest developing city in the entire Philippines. Ako na nagsasabi sa inyo, mga boss. So yung potential nito, grabe. In 3 to 5 years from now, I'm sure na yung pera ninyo is mag-i-increase ng value yan, mag-i-increase din yung investment ninyo dahil nga tama yung location na napili ninyo. Ngayon, as a financial advice doon sa mga about to invest and probably dun sa mga taong gusto nila talaga mag-venture into real estate, ano ang pinaka-suggestion mo sa kanila?
Akala ng iba, pag real estate investment, sobrang laki investment. Kasi nga exposed sila sa multi-million investment.
Correct. Right.
Dito sa maliit na halaga, pwede ka na maging real estate investor. And at the same time, kumita sa pamamagitan ng isang pagiging real estate negosyante dito sa Green Circle Realty.
Yun. So, yung Green Circle Realty ngayon ay nag-o-offer ng livelihood sa mga gustong maging ahente ng mga units ninyo.
Yes, ang Green Circle Realty for the past 19 years ay tinatawag nating training ground ng mga successful and top-earning real estate negosyante. Yun ay sa pamamagitan lang ng pagtulong natin sa mga kababayan natin na magkaroon ng isang magandang bahay o magandang real estate investment. Pero at the same time, sila din ay magiging financially free at financially abundant.
Nabanggit mo yung financially free and financially abundant. Siguro kung meron kang mababanggit na isa sa mga ahente mo na talagang hindi mo makalimutan yung story, kwento mo nga sa amin, boss.
Marami kasi yan, pero meron tayong isang 25-year-old na kumikita rito ng at least 600 to 1 million per month.
So yung 25-year-old na bata na yon, 600 to 1 million monthly ang kinikita niya.
Yes. Yes. May bonus pa mga kotse. At syempre, yung travels abroad. So, yun yung magandang opportunity rin sa mga kababayan natin na nanonood, nakikinig ngayon, na nakakatulong na tayo sa ating mga kapwa na matupad yung pangarap nilang magkaroon ng sariling affordable home. Pero dahil sa dami ng natutulungan natin, yun na makatulong sa atin bilang successful and top-earning real estate negosyante.
Alright, so sa lahat ng gustong maging ahente at sa lahat ng gustong bumili ng condominium units nila, ano pang inaantay ninyo? Kontakin nyo na ang social media account and kontakin nyo na rin ang cellphone number ng ating bossing na si Boss Gabriel Dominguez para po sa inyong mga inquiry tungkol sa Westwind at New Lancaster City at kung gusto ninyong maging ahente. So with that, maraming maraming salamat mga boss and salamat sa pagtutour sa amin dito sa Westwind at New Lancaster City. I hope na-inspire namin kayo lahat. With that, God bless you all.